May mga kwento talagang dumadating sa buhay natin na hindi natin inaasahan. Mga pangyayaring nagsisimula sa simpleng problema, pero unti-unting humahawak sa puso mo hanggang sa hindi mo na alam kung ano ang dapat maramdaman. Minsan, isang responsibilidad lang sana, pero nagiging daan para makilala ang isang taong babago sa takbo ng mundo mo. At doon nagsisimula ang kwento ko, kwentong puno ng hiya, takot, pagkalito. Pero unti-unting humahantong sa isang damdaming hindi ko inakalang kaya ko palang maramdaman. Welcome sa M2M Desires, kung saan binibigyang boses natin ang mga kwento ng pag-ibig, pagnanasa, at mga lihim na hindi madaling ikwento. Mga kwentong minsan ay masakit, minsan ay nagdudulot ng pag-asa, at laging totoo. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating BL stories. Kung nagustuhan ninyo ang istorya mamaya, i-share ninyo sa tropa o sa mga taong alam nyong mahilig din sa ganitong kwento. Malaking tulong yan sa channel. At syempre, isang special shout out kay Sam Barreto ng Koronadal, South Cotabato, Mindanao. Salamat sa suporta, sa pakikinig, at sa pag-abang sa bawat kwento natin dito. Solid ka. Kung handa ka na, simulan na natin ang kwento. Magandang araw po, Kuya Will, at sa lahat ng nakikinig. Ako po si Clark, 28 anyos, nagtitinda ng prutas sa palengke dito sa Tarlac. Simula bata pa ako, ito na ang buhay ko. Simpleng kita, simpleng araw, simpleng probinsya. Kasama ko si tatay sa maliit naming bahay at yun na ang pamilya ko dahil matagal nang wala si nanay. Isang araw habang nagbebenta ako ng mangga, dumating si Berto, kumpare ko. "Clark, sayang ka dito. Apply ka sa call center, mas malaki pera," sabi niya. Ngumiti lang ako. "Sanay na ako dito, Bert. Dito umikot buhay ko." Pero tuloy-tuloy pa rin siya, parang ayaw akong tantanan. Ako naman, kontento na talaga sa palengke kahit pawis at pagod ang kapalit. Pag-uwi ko nung hapon, napakunot noo ako nang makita ko ang isang mamahaling kotse sa harap ng bahay. Hindi bagay sa lugar namin. Pagpasok ko, nakita ko si tatay na may kausap na lalaki.
Matangkad, maputi, maayos ang postura. Hindi ko kilala pero parang kilala niya ako. "Clark?" Tanong niya. Tumango ako. "Ako si June, kaibigan ng tatay mo nung kabataan niya." Nakipagkamay siya. Malamig ang palad, parang sanay sa opisina at aircon. May paraan ng tingin niya na hindi ko maipaliwanag. Hindi bastos, pero parang sobrang aware siya sa pagkatao ko. Hindi ko alam kung ano ang dahilan niya pero ramdam ko agad na hindi simpleng pagbisita lang ang dahilan. Umupo kami sa sofa. Tahimik si tatay. Halatang kabado. Si June ang nagsimula magsalita. "Clark, matagal na kami ng tatay mo magkakilala. May itinulong ako sa pamilya ninyo noon. Malaking pera. Dapat uutang lang sila para sa pangangailangan ng nanay mo noon. Pero hindi na nabayaran." Nalukot ang noo ko. "Tay, totoo ba to?" Pero hindi siya makatingin sa akin. Nagpatuloy si June, pero mahinahon. "Clark, hindi ako pumunta dito para maningil ng pera. Hindi pera ang dahilan ko. Ang gusto ko, makilala ka. Hindi ko hinihingi na ibigay ka ng tatay mo. Ang hinihingi ko, makasama ka. Makapag-usap tayo. Makilala mo rin ako." Hindi ko agad nasundan. Ibig sabihin, ako ang pambayad? Umiling siya agad mabilis. Hindi, hindi ganon. Pero kung payag ka lang na bigyan ako ng konting oras, konting pagkakataon, kukonsiderahin kong wala na ang utang. Hindi kita bibilhin, Clark. Gusto lang kitang makilala. Tumingin ako kay tatay at doon ko nakita yung bigat. Hindi ito tungkol sa pagpilit. Ito yung desperasyon ng taong wala nang maisip na paraan. Naghalo ang kahihiyan, galit, at bigla ang takot sa akin. Hindi ko na rin alam kung bakit pumapayag pa ako sa ganitong sitwasyon. Pag-alis ni June, nag-iwan siya ng numero. Hindi ko tinanggap agad. Tinignan ko lang, tapos itinabi. Si tatay, halos di makatingin. "Anak, hindi kita ibinibigay. Pero sana, pagbigyan mo. Malaki ang tulong niya noon." Sa loob ko, naglalaban yung galit at konsensya. Ako ang anak. Ako ang kasama ni tatay sa hirap. Ano bang pipiliin ko? Kinagabihan, tinawagan ko si Berto. Tutol agad siya. "Clark, huwag ka pumayag. Hindi ka utang. Hindi ka premyo. Tao ka." Alam ko naman. Pero alam ko rin ang hirap ng kalagayan namin. Walang-wala talaga kami. 3 araw akong hindi mapakali. Si June, hindi ako pinupuwersa. Nagte-text lang ng maingat.
Kung ayaw mo, Clark, tatanggapin ko. Pero sana bigyan mo lang ako ng pagkakataon na magpakilala ng maayos. Hindi ako masamang tao. Pero bakit ako? Bakit ako? Hanggang dumating siya ulit, may dalang groceries. Hindi ko alam kung gesture ba yun ng sincerity o paraan para mas maging uncomfortable ako. Tinanggap ni tatay at nakita ko yung paghinga niya ng konti. Yung tipong kahit isang linggo, may laman ng kusina. "Clark," sabi ni June, "isang hapunan lang. Walang hinihingi kapalit. Kung ayaw mo pagkatapos nun, hindi na ako babalik." Tumingin ako kay tatay, tumango siya parang nagsusumamo. Wala akong nagawa kundi pumayag. Kinagabihan, sinundo ako ni June. Maayos suot niya. Polo, slacks, sapatos na mahal ang itsura. Ako naman naka-shirt at pantalon ako na luma. Naiilang ako. Dinala niya ako sa isang restaurant na hindi ko pa napasukan kahit kailan. "Clark, order ka ng gusto mo. Ako bahala." Sabi ko simpleng ulam lang. Nahihiya ako pumili ng iba. Habang kumakain kami, tinanong niya ako tungkol sa buhay ko. Palengke, routines, pangarap. Hindi bastos yung tanong niya, hindi rin pilit. Pero ramdam ko yung ingat niya na para bang ayaw niyang takutin ako. Hindi ko na napigilan ang tanong. Bakit ako? Natigil siya. Nagtagal bago siya sumagot. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin ng hindi ka maiilang. Pero Clark, nakita na kita noon. Bata ka pa. Hindi kita hinintay lumaki. Hindi ganon. Pero nung nagkita ulit tayo nitong mga nakaraang taon, nung nakita kitang iba ka na, may tama ka sa akin. Hindi niya ako tiningnan bilang bata. Pero may impact daw ako sa kanya noon bilang anak ng kaibigan niya. Ngayon, nakita kitang may sarili nang buhay, sarili mong lakas. Doon ako tinamaan. Gusto lang kitang makilala. Hindi kita binibili, Clark. Hindi ko alam ang isasagot. Hindi ko alam kung naniniwala ba ako. Lumabas ako ng restaurant, parang may kung anong bigat na hindi ko ma-explain. Hindi ko alam kung galit ba ako naiilang o pinoprotektahan ko sarili ko. Sumunod si June, pero nandun lang. Hindi makulit, hindi rin mapilit. Tahimik lang. Pag-uwi ko, tinanong ako ni tatay. Hindi ko nasabi lahat, pero sabi ko, "Tay, ayoko ng ganito. Hindi ako sanay sa ganitong sitwasyon." Kinabukasan, bumalik si June at sa mga sumunod na araw, hindi siya nagyayabang. Hindi nagyayabang na may utang kayo. Hindi ganun. Tumutulong lang. Magbuhat sa palengke, mag-ayos ng kahon. Minsan nagdadala ng pagkain.
Naging usap-usapan tuloy sa palengke. "Uy, Clark, sino yan? Parang nililigawan ka ah." Napapahiya ako. Pero siya parang walang pakialam. Hindi na siya apektado. Normal na sa kanya ang mga tingin ng tao. Isang gabi, kumatok siya sa bahay. Si tatay nasa kabilang bahay, nakikipag-inuman. Pinapasok ko siya dahil ayoko magmukha kaming nag-aaway sa harap ng kapitbahay. "Clark," sabi niya habang nakaupo, "alam kong hindi madali to sa'yo. Hindi ako humihingi ng sagot, pero gusto ko malinaw sa'yo. Hindi kita tinitingnan bilang utang. Gusto kita. Yun ang totoo." Parang sandaling tumigil ang hangin, para bang may kakaiba. Tumayo ako. "June, hindi ako sanay sa ganito. Hindi ako bakla. Hindi ko alam paano mo nasasabi ang mga bagay." Hindi pa ako natatapos magsalita nang bigla siyang tumayo at lumapit. Hindi mabilis, hindi biglaan. Pero hindi rin ako nakagalaw. Nahawakan niya ang pisngi ko. Parang hinihintay niyang umatras ako. Hindi ako nakagalaw. Hinawakan niya ako tapos hinalikan. Hindi marahas pero diretso. At doon ako kinabahan ng totoong totoo. Kasi hindi ko siya tinulak. Hindi rin ako sumagot pero nag-freeze ako. Yung tipo ng hindi ko alam kung galit ako, takot, o may parte kong curious. Pagbitaw niya, pareho kaming hingal. Hindi ko alam kung dahil sa halik o sa kaba. "Clark, pasensya. Hindi ko dapat ginawa yon." Hindi ko siya sinagot. Tumakbo ako sa kwarto ko at naglock. Doon ko naramdaman lahat. Takot, gulo, at yung tanong na ayaw kong aminin. Bakit hindi ako agad nandidiri? Bakit may parte sa akin na parang nagising? Kinabukasan, hindi ako lumabas. Si Berto na ang nagbantay ng tindahan. Si June, dumating pa rin. Kinausap si tatay. Matagal at tahimik. Pagpasok ni tatay sa kwarto ko, mabigat ang tingin niya. "Anak," kinausap ako ni June. "Clark, hindi ka niya bibilhin. Hindi niya kukunin ang buhay mo. Gusto ka lang talaga niya. Kung tutulungan niya tayo, hindi kapalit ng katawan mo. Hindi kapalit ng dignidad mo. Pero anak, tingnan mo rin siya. Hindi siya mukhang manloloko." Umiiyak si tatay. Hindi dahil ibinibenta niya ako, kundi dahil wala siyang magawa sa sitwasyon namin. Nainis ako. "Tay, hindi ako bagay na ipang-aareglo." Pero lumabas ako at hinarap si June. "Sabihin mo sa akin ng diretso. Ano ba talaga gusto mo?" Tinignan niya ako ng diretso.
Clark, gusto kitang makasama. Hindi para kontrolin, hindi para bilhin. Gusto lang talaga kita. Kung papayag ka, gusto kong subukan natin. Kung ayaw mo, tatanggapin ko. Pero hindi ako magsisinungaling. Gusto kita. Hindi ako makagalaw. Paano mo lalabanan ang taong hindi umaabuso, pero sobra ang intensyon? Kung sabihin kong ayoko, hahayaan mo ba akong lumayo? Tanong ko. Tumango siya, mabagal. Oo, pero Clark, bigyan mo lang ako ng isang linggo. Isang linggo lang na makasama ka. Wala akong gagawin na ayaw mo. Kung pagkatapos nun, ayaw mo pa rin, aalis ako. Kakalimutan ko ang utang. Hindi ka na madadamay pa. Isang linggo. Kaya ko yon. At doon nagsimula ang hindi ko inaasahan. Sa loob ng isang linggo, hindi siya naging mapang-angkin. Hindi siya humihingi ng kapalit. Pinakilala niya ako sa mundo niya. Hindi bilang trophy, kundi bilang taong gusto niyang makilala. Kinakausap niya ako tulad ng tao, hindi bilang utang. Nakikinig siya sa kwento ko, mula sa palengke hanggang sa pangarap kong trabaho sa isang malamig na opisina. Sa ikaapat na araw, sa bahay natulog si June. Naglatag siya ng banig sa sahig. Ako naman hindi mapakali. Nagigising ako gabi-gabi dahil kabado ako sa presensya niya. Isang gabi, nagising ako. Nakatingin siya sa akin pero hindi nakakatakot. Para lang siyang nagbabantay. Bakit di ka pa natutulog? Tanong ko. Nag-iisip, sagot niya. At tinitingnan ka. Kasi hindi ko ma-explain pero safe ako pag nandyan ka. Umupo ako sa tabi niya. June, bakit ako talaga? Hinawakan niya ang mukha ko. Hindi agad hinalikan. Hindi agad niyakap. Hawak lang niya, mahina. Dala ang takot na baka umatras ako. Ikaw ang unang tao na nagparamdam sa akin na may saysay ang mundo. Hindi ko alam kung bakit. Pero ikaw yon, Clark. At doon, hindi ko na kinaya. Hindi dahil kinukumbinsi niya ako. Pero dahil sa loob-loob ko, tanggap ko nang hindi ko kayang iwasan ang nararamdaman ko. Hinayaan ko siyang yakapin ako. Hinayaan ko siyang mahalin ako. At hindi ko in-expect na may parte pala sa akin na kayang tumanggap ng pagmamahal mula sa kapwa lalaki. Ngayon, 3 buwan na kaming magkasama. Hindi perpekto, pero totoo. Tumutulong siya financially sa amin. Hindi na tungkol sa utang. Hindi na tungkol sa bayad. Kuya Will, hindi ko alam saan hahantong to. Pero ngayon, masaya ako. At minsan, sapat na yon.
Clark, salamat sa pagbahagi mo ng kwentong ito. Alam kong hindi madali ang lahat ng pinagdaanan mo. Yung pressure, yung confusion, yung takot na baka mali ang nararamdaman mo. Pero alam mo ba kung ano ang pinakamahalaga sa lahat? Nakinig ka sa sarili mo. Hindi ka nagpadala sa takot ng iba. Hindi ka rin nagmadali. Binigyan mo ng chance ang sarili mong maramdaman kung ano talaga ang totoo. Sa mga nakinig sa kwento ni Clark, tandaan natin, ang pagmamahal ay hindi laging simple. Hindi lagi sunod sa inaasahan ng mundo. Pero kapag dumating ito ng totoo, kapag walang pang-aabuso, walang pagmanipulate, at puro respeto, sino tayo para labanan ang puso natin? Kay Clark, ang payo ko, huwag mong kalimutan na ikaw pa rin ang may kontrol sa buhay mo. Hindi si June, hindi si tatay, hindi ang utang. Ikaw. Kung masaya ka, kung alam mong respeto ang natatanggap mo, sundin mo ang puso mo. Pero huwag kang matakot magsalita kapag may naramdaman kang mali. Mahalaga ka. Ang boses mo, mahalaga. At sa ating lahat, ang moral lesson dito, ang tunay na pagmamahal ay hindi kapalit ng anuman. Hindi ito utang, hindi ito bayad. Ang tunay na pagmamahal ay binibigay ng walang kondisyon at tinatanggap ng may buong respeto. Mga ka-desires, ano ang masasabi ninyo sa kwento ni Clark? Tama ba ang ginawa niya? May maipapayo ba kayo sa kanya o kay June? Iwan ninyo sa comment section ang inyong thoughts. Basahin natin yan sa susunod na episode. At kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bagong BL stories dito sa M2M Desires. I-share ninyo rin ito sa mga kaibigan ninyo na gustong makinig ng mga totoo at matapang na kwento ng pag-ibig. Maraming salamat sa pakikinig. Ako si Kuya Will at ito ang M2M Desires, kung saan walang takot na ipakita ang tunay na kulay ng pag-ibig.